Tutol ang DepEd sa panukalang luwagan ng restriction ng saligang batas sa pagmamay-ari ng mga eskwelahan. Posible raw itong maging banta sa seguridad ng bansa. Pero ang CHED pabor naman sa Chacha. Nasa frontline ng balitang yan si Maeanne Los Baños.
The title.
Sumalang na sa pangalawang linggo ng pagdinig ng Kamara bilang Committee of the Whole ang panukalang charter change para naman luwagan ang restrictions ng saligang batas sa pagmamay-ari ng mga eskwelahan sa bansa.
The most basic question is, will it allow foreign entities to teach? For this, the department uh, respectfully and strongly objects to the amendment. The question, how can foreign entities who are not citizens of the Philippines and therefore may lack first-hand experience
Umpisa pa lang ng kanilang argumento, umalma agad ang Department of Education dahil marami raw seryosong implikasyon kung matuloy ito. Sa ilalim kasi ng Basic Education Program ng DepEd, sakop nito ang kinder hanggang senior high school. Crucial stage ito sa paglaki at pagdevelop ng mga estudyante. Kaya mainam na mga Pilipino lang daw dapat ang magturo dahil kulang daw sa kaalaman at karanasan sa kultura at values information ng mga Pinoy ang mga dayuhan.
during the foundational years of basic education, learners undergo crucial development across various areas, including physical, social, emotional, cognitive, and values. As this phase lays the foundation for future learning, it is essential that the Philippine curriculum is exclusively implemented by Filipino citizens.
Bukod sa kalidad ng turo, posible rin daw maging banta sa seguridad ang panukala.
This susceptibility to external and foreign influence raises concerns regarding national security, as it may expose these educational institutions to infiltration and compromise.
Sa ilalim ng nineteen eighty-seven Constitution, hanggang forty percent lang ang pinapayagang maging pagmamayari ng mga dayuhan sa mga paaralan sa bansa. Kaya sa panukalang Chacha, gustong singitan ng mga mambabatas ng katagang unless otherwise provided by law ang naturang probisyon. Ito ay para malaya silang baguhin ang nakasaad na restrictions kung kailangan.
It has been promulgated is actually, as a general principle, what we have observed in the other ASEAN countries over the past years is that opening up ownership and control of educational institutions in higher education has made them more competitive.
Pabor naman dito ang Commission on Higher Education o CHED. Sa ngayon, Pilipinas na lang ang may pinakamahigpit na restrictions pagdating sa foreign ownership ng mga eskwelahan sa ASEAN. Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.